So, yo, what's up guys? Another day, another walang kwentang vlog na naman tayo for today's video and another DIY na naman. And today nga is magpapalit tayo or maglilinis tayo ng brake fluid at ang gagamitin natin ay DOT3. Meron tayo ditong maliit na hose, meron tayo ditong container at number 8 na wrench. So, syempre guys, ang unang-una natin gagawin is bubuksan natin yung mga cover ng brake fluid natin, which is ito, tsaka yung sa kabila. And uunahin natin yung sa harap, which is dito yung sa kanan. Yan yung bubuksan muna natin syempre. So gagamitan natin siya ng number 8 kasi yung white bolts natin is number 8 yan. And then naglabas ako ng basahan dyan para mapagpatungan ng mga takip tsaka ng tornilyo para hindi malaglag. And ayun guys, kung makikita nyo, sobrang dumi, diba? Pati yung takip, yan yung kulay puti na yan, yung parang siya yung nagla-lock. And then kung mapapansin nyo guys, merong parang basa or tubig yung kulay itim na yan. Actually, tubig talaga yan eh. So parang ang purpose kasi ng kulay itim na yan is bukod sa tatanggalan niya ng hangin yung brake fluid natin kapag nakasara, is tagasalo din siya ng tubig kapag mga nauulanan yung motor natin or kapag nagka-car wash tayo para hindi humalo yung tubig sa brake fluid. And ayan guys, kung makikita nyo, sobrang dumi ng brake fluid ko kasi the last time na pinalitan ko to is parang last year. Oo, last year ko yata to nalinis. Hindi ko lang siya na video kasi tinamad tayo mag-video that time eh. So syempre, ang unang-una kong gagawin dyan is yung maliit na hose. Ang pinakagamit ko dyan is ilalagay ko lang naman dyan yan dito sa daluyan ng brake fluid natin. Which is ang pinaka main purpose ko dyan is para hindi kumalat yung brake fluid na iwa-wash out natin mula dun sa pondo hanggang dun sa pinakalagayan. So ang gagawin ko lang dyan is pipihitin ko para lumuwag. Tapos aantayin ko lang siyang ganyan yan. Yung parang paiiyakin mo yung brake fluid. And then ang pinakagamit ko dyan sa Tupperware na yan is siya naman yung magsasalo ng brake fluid na ilalabas. Ayan. So yung paglabas ng brake fluid guys, depende siya dun sa luwag nung pinakalak nung daluyan ng brake fluid. Yan yung kung makikita nyo. So luluwagan ko lang yan para mas mabilis siyang maubos. And then ang susunod kong gagawin is bobombahin ko lang para maubos yung laman nito. And syempre hindi ko muna siya totally i-drain. Ang gagawin ko dyan is sasalinan ko muna ng bagong brake fluid para yun nga, ma-wash out yung marumi. So kumbaga parang lilinisin mo yung pinaka-hose nung brake fluid. So binomba-bomba ko lang ulit hanggang sa maubos ulit tong pondo dito, tapos lumabas dun sa baba. Yun. So kapag ka lumabas na siya dun sa baba, ayan guys, oh, diba? Dilaw na dilaw yung lumabas. So ibig sabihin madumi pa siya. So ang gagawin ko lang ulit is magsasalin lang ulit ako hanggang sa maging malinaw yung lalabas dun sa baba. So ibig sabihin malinis na yun bago natin siya i-drain. So ayun guys, na-drain ko na siya. Ibig sabihin malinis na yung lumalabas kanina. So ang ginawa ko lang dyan is nilinis ko siya gamit yung microfiber na basahan, which is to yung basahan. Tapos gumamit lang ako ng parang stick Para malinis ko yung mga gilid-gilid. Ayan, kung makikita nyo, medyo ang layo na nung itsura niya dun sa kanina, di ba? And ito yung nilabas niya. Ayan. Kung makikita nyo yung dulo ng brake fluid, malinaw na. Ibig sabihin niyan ulit is okay na siya, malinaw na siya ulit. And then after nga niyan, yan, sasalinan na natin siya ng bagong brake fluid, di ba? And for sure, wala pang ganong pondo yung hose niyan. So ang gagawin ko dyan is bubombahan ko lang ng bubombahan para itong sinali natin, bababa siya dun sa pinaka-hose. And hindi ko pa naman din nila-lock yung sa baba. So aantayin ko lang siyang magtulak ulit or maglabas ulit ng panibagong brake fluid sa baba. So yun, pinas forward ko na yung pagbomba kasi sobrang tagal nito guys, kung alam nyo lang. And then ayun, hanggang sa naramdaman kong tumitigas na siya. So ang gagawin ko dyan is ila-lock ko na to after ko siyang <clears throat> bombahan ulit. Kasi kumbaga inaantay ko lang ulit na maglabas siya ng panibagong brake fluid eh. So ayan guys, kung nakita nyo, nagbawas na siya ulit. Tapos pagdating dito, ayan o, makikita nyo yung difference nung dulo tsaka dun sa ibaba, ano na, malinaw na. So ibig sabihin malinis na ulit yung brake fluid natin. So ayun, hinigpitan ko lang ng tama yung ano, yung lock ng brake fluid, tsaka ako hinablot tong ano, hose. And then hinigpitan ko lang ulit para sure na walang papasok na hangin or hindi siya maluwag. Yan. Pagkatapos binalik ko lang yung rubber na takip. Tapos sasalinan ulit natin siya ng panibago. Pero hindi, this time hindi na natin siya pupunuin kasi nga ito na yung magiging pondo. Kasi pag pinuno mo yan, may tendency na umapaw yan or mag-leak siya sa pinakalagayan every time na ipipreno mo siya. At kung makikita nyo yung bilog na transparent na yan guys, ayan din yung sukatan or dyan mo rin malalaman kung may laman pa yung brake fluid mo or wala na. So ako, ang palatandaan ko dyan is maglalagay lang ako ng konting space na parang bubble size dun sa bilog na yon. Yun na yun, hindi ko na siya pinuno masyado. Tapos ayan, nilinis ko na yung pinaka-rubber na takip, yung kulay puti na panglock dun sa rubber, tsaka yung pinaka-cover natin. Yan. So nilapat ko lang ng maigi para at least kahit papano walang hangin na papasok or tubig na papasok ulit. Diba? So yun, binalik ko lang ulit, mabilisang balik lang ulit nung takip. Pagkatapos niyan, bobombahan lang natin siya ng bobombahan hanggang sa maging normal na ulit yung press ng ano natin, preno. So ayun, mabilisang balik lang ulit nitong tornilyo. Ayan. And then, ano yan, matagal ko rin pinress-press yung preno na yan hanggang sa yan, okay na siya. Diba? Kung makikita nyo, okay na yung tigas ng preno ulit, hindi na siya malambot, bumalik na siya sa normal. At syempre, tapos na yung harapan. Ang isusunod natin is ito namang sa likod, syempre. So, same process lang. Lalagyan natin ng hose dito. Ayan yung pinakalabasan ng brake fluid. Tapos, tinanggal ko ulit yung cover. Ayan. Dito may napansin ako guys na hindi nakalapat yung goma na yan. And I think ito yung reason kung bakit minsan parang walang preno yung ano ko eh. Yung likod ko, sobrang lambot niya. At minsan kapag pumipreno ko, sumasagad yung brake lever dun sa handlebar. So yun.
So syempre, same process lang ulit. Luluwagan lang natin tong sa pinakalabasan ng brake fluid. And then, hihintayin lang natin yan para mag-bleed. Kung baga, yung una natin ginawa is uulitin lang natin, diba? Yan, patutuluin lang natin. So dito guys, medyo niluwagan ko siya ng maluwag na maluwag para mabilis yung pagka labas ng brake fluid. Kasi ano yan eh, medyo matagal dyan sa part na yan kasi yung pinakalagayan ng brake fluid natin papunta dun sa hose hanggang dun sa may caliper is mahaba yan eh. So parang maraming laman ganun. So kung makikita nyo, naubos na yung laman bago ko siya nasalinan. So ang ginawa ko dyan is nilagyan ko na lang ulit muna, tapos binombahan ko para kahit papano itulak niya ulit yung maruming part nung ano, maruming part nung brake fluid, mabilisang ulit piga dyan. And then ayan, kikita nyo ang bilis niya magbawas. Tapos ayan yung dumi guys, oh. Yung dumi na nilabas, sobrang dilaw na dilaw, di ba? Parang kulay kalawang siya. Kasi sobrang tagal ko na rin bago ko to na asikaso ulit. And then press lang ng press dyan kasi ano yan eh, mahaba yung hose niyan eh, papunta dun sa caliper eh. And then ayan, dinrain ko lang din ulit pagkatapos inulit ko lang ulit yung ginawa ko kanina gaya dun sa harapan na dinrain ko siya, tapos nilinis ko ng dry na basahan. Which is eto na siya ngayon, di ba? Kung makikita nyo ulit, ang laki ng pagkakaiba nung nalinisan sa kaninang hindi pa nalilinisan, di ba? Na akala ko kanina hindi ko matatanggal yung dilaw na yon kasi parang kalawang. Buti na nga lang is yung tangke ng, I mean yung lagayan ng brake fluid na yon is alloy siya. Ayan guys, papakita ko ulit sa inyo yung itsura nung madumi na nilabas ng brake fluid. Tapos drain na drain na yan guys. So wala nang laman yan kasi every time na pinipiga ko siya, wala nang nilalabas dun sa ilalim. So syempre, ang ginawa ko na ulit, sinalinan ko ng bago para pumondo na hanggang sa maantay ko yung paglabas ulit ng brake fluid dun sa likod, dun sa pinakalabasan ng brake fluid. So yun, dinahan-dahan ko lang ulit yung pagbomba dyan guys kasi baka ano eh, tumulo eh. Magmamarka kasi yan sa flarings kapag ka natuluan yung motor natin. And then, inantay ko lang magbawas yung ano, yung brake fluid dyan. Mapapansin mo naman kasi yan pagka nagbawas na eh. So ayun, mabilis ang bomba lang ulit. Tapos, konting check kung lumabas na. Ayun, wala pa rin. And then, bomba lang ng bomba ulit hanggang sa, ayun, medyo ano na, medyo nagbawas na ng konti. So ibig sabihin may laman na yung brake fluid na hose. Tapos ayan, yan, lumabas na yung pondo. So ibig sabihin may laman na siya and pwede na ulit tayong magdagdag. Tapos bobombahin lang ulit natin hanggang sa mawalan ng hangin yung pinaka-brake natin. Tapos ilalak ko lang ulit dito sa ilalim kasi napansin ko parang masyadong tumutulo na yung ano eh, yung brake fluid. So ang ginawa ko dyan, syempre nilak na natin, isasara ko na siya. Bago natin hugutin tong hose, dapat masara natin para at least kahit papano hindi kumalat yung brake fluid na sobra. So after ko siyang ilak, syempre huhugutin natin yung hose dyan. And ayun, uulitin ko, napakadumi ng brake fluid na nilabas niya, di ba? Hindi kagaya kapag ka bagong brake fluid yung ilalagay natin, di ba? And alam ko kasi may epekto talaga pagka madumi yung brake fluid mo. May epekto siya sa pag-brake natin. And then, ayun lang guys, after ko siyang pondohan ulit, konting bomba para matanggal yung hangin. Minake sure ko lang na wala nang hangin kasi mapapansin mo naman yan eh kung nagbabubbles pa. So, ayun na guys, di ba? Makikita nyo naman sa video na bumalik na sa dati yung brake ko. Kanina kasi pagka pinipress mo yan, sumasagad sa handlebar yan eh. So, okay na ulit. Ganun lang magpalit ng brake fluid at maglinis ng brake fluid, guys. Ulitin ko, hindi ako expert dito. Pawang DIY lang lahat. And sana nagustuhan nyo yung video ko at sana may naitulong. Bye-bye!